Mga ka-treasure hunter, may nakita po kaming malaking pako nga 6 inches po siya kahaba. Then, meron din kaming nakitang isang metal nga parang kabilya nga nakatusok siya, naka-slanting. Ayan. Malapit lang siya sa may pako. Nagturo ang pako dyan sa may ano, sa may isang metal na naka-slanting yan ang pako. May isa din sa katabi niya. Bali, dalawa yung nakita yung kabilya. Ito yung butas nga matagal na po itong butas na ito. Mga siguro, mga sobra na to sa mga 30 years nga butas. Yan. May
Mga ka-treasure hunter, may nakita po akong langsang nga pako nga nasa 6 inches ni sa kataas. Then diri na ako siya nako, mga ka-treasure hunter, oh. Diri nga area. Mo na ana baga na siya nga posisyon, basta na nadugkalan nako lang ni. Then naa po gyud kabilya diri, ka-treasure hunter, oh. Naka-slanting siya. Gahi pa kay birahon, basin taas-taas na siya nga kabilya. Then kita nako siya diri, mga ka-treasure hunter, kay mga 8 feet to padulong sa ceiling, mga ka-treasure hunter. Ako ni siyang palawmon kay para dili mapakog tong isa ka pamangkin. Bali mao ni ilang gitreasurean sa unang panahon pa. Dugay-dugay na ni nga tunnel. You know, kini siya, ako ning giploringan diri para maabot siya ang 8 feet para di to siya mapako kay 6 footers man to siya nga bata. Pag human na 8 feet diri, mga ka-treasure hunter, para sa ana 8 feet ang iyang kataason, haya nako ni bungkagon diri nga part para kay medyo dako-dako man siya bangag. Pagbungkag nako ani, mga ka-treasure hunter, dali na lang sa pagtambak. Then makatingalahan ka, mga ka-treasure hunter ba, naay dako nga langsang na diri. Kung sukdon nimo siya, mga ka-treasure hunter, naa ra siya sa mga wala ra gyud siya ng 1 feet. Then naa po gyud siya kabilya na gilubong, oh. Na diri nga area ha, wa gyud ni kay flooring man na siya. Sa ato, wa gyud ni siya nakita kay medyo naka 1 feet man gud siya ang sukod. Pasabot ba ani na is marker ba na siya? Mga 1 feet siguro, mga kalutay, ala ko siya nakita. Kabilya, oh. Sabi kabilya sa unang panahon. Or bag-o ba na nga kabilya? Guys, naa na po ko nakita, guys, oh. Kabilya, oh. Tapad ano. Kabilya. Tapad. Ha. Kabilya, guys, oh. Naka-slanting ang kabilya.
Anong ibig sabihin nito? Bakit naka-slanting? Lalim yata to. Dalawa nang nakita ko, guys. Naa pa gyuy kuan, guys, oh, palayok, oh. Ito, palayok, palayok. May palayok tapat sa kabilya. Ito, isa rin kabilya. Ito yun, itong tanggalon yung palayok. Yan. Damage siya. May nakita akong takip ng palayok kanina.
Ito. Saka may
uling, guys, oh.
Tinatawag na Palayok.
uling.
Saka may uling din, mga ka-treasure hunter. Ibig bang sabihin, may gold spot dyan? Dahil may uling siya. Dahil yung bahay na yan, wala naman nag-uuling dyan eh. O yan, mga 2 feet yan. Yan sa kabila din, mga ka-treasure hunter, may nakita din ako ng plato na yahong. Ewan ko kung matanda na ba itong plato na ito. Itong yahong na ito, mga ka-treasure hunter, ewan ko kung panahon pa ba ito sa mga Hapon. Dahil maganda siya na tignan yung yahong, mga ka-treasure hunter, kulay blue. Nilinis ko yan, mga ka-treasure hunter. Titignan ko kung may nakasulat ba na Japan. Pero wala naman siyang nakaukit nga Japan. Kundi, kung titignan mo talaga, parang ang kapal ng ano niya, yung yahong na yan. Sugatan nga ako ngayon, ang tulis. Tsaka may arrow sign siya, oh. Or nagkataon lang siya nga arrow sign. Dito yan nakuha yung plato. Then may shell din, nakita ko. Bakit may shell dyan? Nga malayo naman ito sa dagat.
Kayawat.
Nakapagtataka, mga ka-treasure hunter, dahil bakit may plato dito nga sa mga 2 inches to, mga ka-treasure hunter, nakuha malapit sa butas na treasure dito. Yan, oh. Arrow sign yan, mga ka-treasure hunter. Ibig bang sabihin, may deposito dito, nakalibing? Dahil ang history dito, mga ka-treasure hunter, yung butas na yan, may nakuha sila nga isa malaking troso nga naka-file yung tinatawag na parang nara yata siya na kahoy. Yan, mga ka-treasure hunter, oh, nasugatan ako. May isang batol, mga ka-treasure hunter.
Tsaka may palayok yan sa gilid niya. Yan, palayok yung hinawakan ko. Then, no, may botelya. Katulad din ng para siyang San Miguel nga Pilsen nga bottle. Pero wala siya nakasulat, mga ka-treasure hunter. Plain siya. <clears throat> Antik ba yan? Antik kaya to? Yan, ka-treasure hunter yan. Ano yan? Palayok. Bakit may palayok dyan? O banga. Tinatawag na sa Bisaya, banga. Nilinis ko yan, mga ka-treasure hunter. Pinalevel ko, mga ka-treasure hunter, dahil para, ayan. Dinandahan ko, mga ka-treasure hunter, kaya akala ko nga buo siyang palayok, yun pala. Ano pala, sira na pala. Yan. Akala ko may ano, may something sa palayok. Wala pala eh. Anong masasabi nyo, ka-treasure hunter? May deposito kaya dito nakatago? Kasi maraming marker ako nakita dito eh. Yan oh. Isang bottle nga walang nakasulat. Hindi ko lang na nilinis yan. Pero may nakalagay din sa ilalim nga nakaukit sa parang apat yata nga nakasulat. Pero di ko na tinitignan kasi nag-focus kasi ako sa ano, sa pag-level ng ano, flooring. Ang totoo, ka-treasure hunter, gusto nga ako mag-hire ng ano, dalawang tao. Kaso wala yung panggastos ng kapatid ko sa ano, pangbayad sa laborer. Kaya ako na lang ang gumawa dito sa ano, pag-flooring. Ang hirap, mga ka-treasure hunter, para ako nagte-treasure dito pero solo-solo. Yan, may white na stone, mga ka-treasure hunter. <clears throat> Dinandahan ko ang white na stone. Baka may nakaukit sa white stone. Yan.
Ano kang ibig sabihin nito, ka-treasure hunter? Bakit may ano, no? May banga or isang palayok. Sa kabila din, mga ka-treasure hunter, may palayok din. Dahil <clears throat> back to back kasi ito ng ano ko eh, nilibel eh. Bago ko yung sirain yung nasa center or nasa tunga. Yan, may stone din. Parang metal siya, mga ka-treasure hunter, oh. Na ano na, nasira na. Kayo, mga ka-treasure hunter, anong masasabi nyo? Comment sa comment section, mga ka-treasure hunter, kung anong ibig sabihin, bakit may ganitong mga bagay na nakalibing dito nga matagal naman itong bahay na ito. Hindi naman, wala namang nakatira dito, mga ka-treasure hunter, simula sa aking pagkabata. Nga I'm 40 years old na ako, pero nandyan na yung bahay na yan. Tsaka may uling, mga ka-treasure hunter, na bakit may uling sa level, sa mga marker, sa bottle, sa palayok, may mga uling siya. Kasi kadalasan kasi magti-treasure kami, may uling. Saka ito, man-made talaga ito dahil gamit ito sa mga tao. Then, meron din akong nakita isang ano siya, para siyang ceramic nga ano. Pero ano siya eh, circle. Ibig bang sabihin ay may marker to sa mga Hapon. Dahil ang flag ng Hapon, mga ka-treasure hunter, ay circle. Ito din, may nakita din ako ng circle nga para siyang ceramic. Nga akala ko din na, oh, yan, yan, ka-treasure hunter, oh, yan. Circle, yan. Ibig ba sabihin, dahil white siya, marker din ito sa mga Hapon. Dahil ang logo ng mga Hapon, ka-treasure hunter, ay white siya. Kaya masasabi ko nga ito ay man-made. Dahil halos perfect talaga siya nga circle. Sayang lang, mga ka-treasure hunter, dahil <clears throat> hindi tayo kabisado kung ano talagang ibig sabihin nito. Pero tatambakin din namin yung anong butas niya.
Ayan, na-level ko na, mga ka-treasure hunter, ang flooring. Don't forget to subscribe my YouTube channel and next episode.